Guys, natapos na yung aking niluluto. Sarap ang munggo pa. Munggo Indian mango, apple mango.
Ayan, maraming salamat po ulit one seven four.
Ayan na guys.
You're the Vlog. Okay po, forty.
Kamat, sibuyas, ang cubes. Ayoko talaga dun sa ano, mas gusto ko kawali. Ayoko na natin guys. Corn. Natin siya ng pork. Ay, halo-halo yan. Buksan na natin guys. Ang aking niluto. Kawali eh. Kasi parang hindi na ako to. So dito ako gusto guys, ang aking nilulutong nilaga. Nilaga yan. Nilaga yan, buto-buto at pork chop. Hinahal. Tikman ko nga. Oh, ang sarap. Grabe. Kahit wala siyang, kahit wala siyang gulay, masarap sabaw. Matamis na iwan. Matamis siya guys. Sarap talaga. Tikman. Nilaga. Ayan, ang ingay ng aking special child. Maingay. Ayan. Ayan guys. Ayan. Maingay siya guys. Maingay yung special. Ayan. Ayan. Sarap. Ayan. Tikman natin. Ayan, masarap. Ayan. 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 Ayan na siya guys. Tapos. Tapos na, tapos na, tapos na. Ayan. Wow. Kalami. Kaayo guys. Ayan. Hindi pa siya kulo. Hindi pa siya kulo ka na. Makulo ka na. Hindi pa siya kulo.